Uh, sa kanilang pang-araw-araw. Minsan panggastos, minsan pangbayad sa kuryente, minsan pangbayad sa upa ng bahay, minsan naman humihingi sila kasi nagkukulang na yung pangbayad uh, para sa paaralan, eskwelahan ng mga bata. So iba-iba yung rason nila, pero the same yung um, request nila, uh, financial assistance. And ang sunod niyan is yung request hindi lang ng mga taong bayan but ng mga local government units or even uh, mga barangay officials kapag merong disaster, humihingi sila ng uh, tulong para sa pagkain, food and non-food supplies ng mga biktima ng calamity. So yun yung top three na lagi naming ma-encounter na hinihingi sa Office of the Vice President. In fact, um, hindi lang yan sa O V P kasi nung mayor ako, uh, halos the same yung requests ng mga tao.